Guys, ala, grabe ang S M ngayon. Sobrang dami ng tao. Ah, bali Christmas party ni Kathleen, sinundo ko siya. Tapos dumiretso kami ng S M kasi ano daw, ah, maglalaro daw sila dito sa Tom's World ng mga classmate niya. So andito ako sa labas. So grabe ang tao dito sa S M. Ayan po. Napakarami yatang pera ng mga tao ngayon. Lahat nasa S M, guys. Lahat nasa S M ang mga tao. Sobrang traffic na din. Pagpunta ko dito ay sobrang traffic. Andito po si Kathleen sa loob. Andito si Kathleen sa loob. Saka yung mga classmate niya. Kung nasaan ba yun? Ang daming tao, grabe. Grabe, Pasko na ba? Grabe, ano ba yan?
Kanina pa yata sila dyan.
Hindi ko makita si Kathleen at saka yung mga classmate niya. Kadaming tao. Hindi ko makita si Kathleen at saka yung classmate niya. Grabe. Pera pala ng tao kapag ganitong ano, ang pera ng mga tao pag ganitong season. Sana all mapera. Tapos sobrang traffic na rin. Ang hirap na rin umalis-alis ng ganitong ano. Ganito, sobra kasi anong oras ako umalis sa bahay tapos anong oras na ako nakarating. Sobrang traffic. Mamaya pag uwi namin malamang. Malamang sa malamang to. Sobrang traffic. Bye-bye muna guys kasi ang gulo. Sobrang ingay here sa S M.